Nang nag-share ng Word of God sa lugar na yon. At madami na doon ang nagtanggap at nagkilala na Diyos na buhay natin.
Daily habit ni Georgia na patugtugin ng malakas ang twelve thirty-three D Y B S, ang F E B C station sa Bacolod City. Naririnig ito ng kanyang kapitbahay na hindi naman close sa kanya. Pero later on ay nakakilala ito sa Panginoon dahil dito. Ngayon kasama na ni Georgia ang kanyang kapitbahay at ang pamilya nito sa isang local church. Pero sa lahat ng blessings na tinetreasure ni Georgia, greatest joy para sa kanya nang tanggapin ng kanyang mga anak si Hesu Kristo.
Ako po si Keisha Ann Marie Castor, isang registered pharmacist. Bali, nung elementary po ako, nakarinig na po ako tuwing Sabado sa istasyon po. Tapos na-mold na po ako. Malaking tulong po sa akin na makarinig ng mga Bible stories. At habang nakikinig si ang yung mother ko, kasi everyday po talaga naka, ano, sa stasyon ng D Y B S yung aming radyo sa bahay. So technically, nakarinig din kami ng salita ng Diyos sa istasyong ito. So as a lumalaki po ako, nakikita ko po sa nanay ko na kung paano siya binago ng Panginoon at kung paano magpagamit sa Panginoon na naging faithful sa kanya sa aming paglaki. Makikita ko sa kanya yung passion niya, yung heart niya, kasi nung baby pa po ako, nung natagpuan niya yung istasyon nito, tapos yung family namin po isang nagsiserve sa Panginoon dahil po sa pakikinig niya at sa kanyang passion po na mag-serve sa Panginoon at maglingkod po na faithfully hanggang ngayon po nagsiserve. Iba talaga yung may guidance ka na meron kang godly parents kasi yung salita ng Diyos magbibuild talaga sa family at saka maging center.
Ang narinig natin kay Keisha ang mismong legacy na nais iwan ng kanyang ina sa kanilang pamilya.
Sobrang halaga kasi uh, yan yung yaman na maibigay ko sa mga anak ko kahit wala na ako. Yun talaga sabi ko na patuloy sila sa Panginoon. Kasi sa Panginoon, wala ka nang hanapin pa. Kasi gusto ko yung naranasan ko at nabigay sa akin na regalo ng Panginoon, gusto ko maranasan din nila. Kasi iba talaga pag kilala mo ang Panginoon at may totoong relasyon ka sa Panginoon, sabi ng Panginoon. Magtanim tayo at siya ang magpatubo.
Mula sa kanyang marriage hanggang sa simpleng pagpapatugtog ng gospel broadcast, na-witness ni Georgia kung paanong nagbibigay buhay ang Panginoon. Bilang isang media ministry, patuloy nating ibinabahagi si Hesu Kristo upang sa alinmang lahi ang kanyang ginawa ay papupurihan at ihahayag nila ang mga gawa niyang makapangyarihan. Ang salita ng Diyos ay hindi mawawala ng kabuluhan at isasagawa ang kanyang layunin kung bakit niya ito pinadala. Has God used our programs to impact your life and community? I-share mo sa amin yan sa info at f e b c dot p h. To support F E B C's gospel broadcasts and bring hope to more people, bisitahin ang f e b c dot p h slash give. Hanggang sa susunod, ako si Luis Miguel Castillo para sa The F E B C Report. Take care and abide in Christ.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa F E B C dot P H slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, katotohanan at ang buhay." Juan labing apat, talatang anim. Sadyang sa Panginoong Hesus lamang matatagpuan ang daan, katotohanan at ang buhay patungo sa Ama. At kapag ito'y kaniyang sinabi, ay asahan mong mapanghahawakan at mapagkakatiwalaan ang katotohanan ito. At mula sa ikalawang Korinto isa, mga talatang labing walo at dalawampu, kung paano ang Diyos ay tapat, gayon din ang salita ko sa inyo. Ang oo ngayon ay mananatiling oo. Si Kristo ang katuparan ng lahat ng pangako ng Diyos. Dahil sa Kanya, nakasasagot tayo ng amen sa ikaluluwalhati ng Diyos. Mapagpala sa mga pangakong talata hango sa Biblia. Oras sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay Gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Sumaating lahat ang kapayapaan ng Panginoong Diyos at ang kanyang kabutihan ay ating ipinapagpasalamat araw-araw. Ito po ang Hardin ng Panalangin hatid ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan at ng F E B C Radio T V at ng G C T V. Mula po dito sa Melbourne, Australia, kasama po ninyo ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat. Tayo pong lahat ay sama-sama sa Hardin ng Panalangin upang ating idulog sa Diyos ang ating mga pangangailangan at ipagpasalamat ang ating naman pong mga blessings na tinatanggap mula sa Kanya araw-araw. Tayo po ay, uh, nagpapasalamat din sapagkat ang F E B C Philippines ay patuloy na naglilingkod sa ganitong kaparaanan para po tayo ay mahatdan ng mga paalaala na nagpapatatag sa ating mga pananampalataya. Ikaw man ay nasa barko, ikaw man ay nasa ibayong dagat o nasa Pilipinas, nakikinig sa P M Radio o nanonood sa social media, anuman ang iyong platform na ginagamit, ang F E B C Philippines ay instrumento ng Diyos para po tayo ay mapagpala. Kaya manalangin po tayo ng sama-sama. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa inyong mga biyaya sa amin sa araw-araw. Pinupuri po namin kayo at sinasamba at pinapasalamatan. Nasaan mang dako ng mundo, kami po ay nagkakasama-sama sa pamamagitan ng F E B C Philippines. Ginagamit po ninyo ang himpilang ito para sa mga iba't ibang contents upang maipahayag ang mabuting balita. I-bless po ninyo ang aming pagsasama-sama sa platform na ito kung saan ay inihahatid ang Hardin ng Panalangin. At nawa, Panginoong Diyos, ang amin pong pagbubulay-bulay ay maging makabuluhan at magbigay sa amin ng patuloy na matatag na pananampalataya. At ganun din, ang pananampalatayang ito at ang inyong mga dakilang himala ay aming maipahayag sa aming mga kapwa-tao until all have heard sa pamamagitan ng ministry ng F E B C. Tinatanggap po namin ang inyong mga blessings sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Ang lingap ay ipararating, iba't ibang kaparaanan, sa lupa at sa himpapawid, malapit at malayo man, hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal, hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Living word. Until all have heard his story, until all have seen his glory. To each corner of the world we'll proclaim his living word. Proclaim his living word. To each corner of the world, far beyond what eyes can see, to all peoples of the earth, through the land, the sky, the sea, Jesus we will proclaim. His steadfast love we will share, till all have heard, till all Good news. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.
Mga kaibigan, mga magulang at mga kapatid, sa atin pong mga pinagdadaanan bilang mga mamamayan sa mundong ito, sa Pilipinas man o sa labas ng Pilipinas, marami po tayong iba't ibang mga karanasan sa buhay. At nakikita natin na sa ilang mga bansa ano, ay naghahari minsan yung para po bang mga unrighteous deeds o kaya naman ay kawalang hustisya, kaya ang mga tao ay walang kapanatagan o lagi na lang pong may mga nararanasan na kaguluhan. Pero ma-encourage po tayo sapagkat ang Panginoong Diyos ay nasa panig ng katarungan, nasa panig ng hustisya, nasa panig ng kaayusan. Ang tanong, tayo po bang mga mananampalataya ay umaayon sa hustisya? Uma- umaayon po ba tayo sa kaayusan? Umaayon po ba tayo sa katarungan sa mga maliliit o mga malalaking bagay? Dapat po ay reflection ng mga bagay na ito ang ating mga buhay bilang mga mananampalataya sa Panginoong Hesus. Ipinapanalangin po natin yan dito sa Hardin ng Panalangin, sa patuloy na pag-unfold ng mga nakikita natin sa balita, sa ating mga napapanood sa telebisyon, nababasa sa mga pahayagan. Marami tayong kanya-kanyang kuro-kuro, opinyon o mga paninindigan, lalo na pampolitika. Patuloy po nating ipagkatiwala sa Panginoon at ang ating mga problema at mga suliraning pangbayan o pambansa, ipanalangin natin sa Kanya, at tayo po sa atin namang mga pang-araw-araw na ginagawa ay pumanig sa katarungan, sa kaayusan at sa hustisya. At sa gitna ng mga bagay na ito, patuloy po nating lingapin ang isa't isa. Ang atin pong mga kapwa-tao ay atin pong lingapin kung paano tayo nililingap ng Panginoong Diyos. Tayo po ay pwedeng maging channel of blessing sa ating mga kapwa-tao dahil sila din naman ay channel of blessing sa ating mga buhay.
Hindi po mawawala yung mga problemang pampolitika, problemang pambansa, pero ipinapaalaala din po natin na mula sa Biblia, ang mga magkakapatiran ay dapat na nagtutulungan, nililingap ang isa't isa, ini-encourage ang isa't isa, at hindi po tayo nagkakawatak-watak ng dahil sa mga iba-ibang paniniwala o paninindigang pampolitika. Lalo't higit kapag nakakaranas po tayo ng mga natural calamities, lingapin natin, kalingain natin ang isa't isa kung paano tayo kinakalinga ng Panginoon. Paalaala po dito sa Philippians chapter four verses six and seven, sabi po, huwag kayong maligalig sa anumang mga bagay, subalit sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat, ipaalam ninyo sa Diyos ang inyong mga pangangailangan at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maipaliwanag ng kaisipan ang siyang maghahari sa inyong mga puso kay Kristo Jesus. Napakaganda po ng pangako, kapayapaan, kapayapaang hindi kayang ipaliwanag ng kaisipan. Dati po ay nauso sa panahon ng Panginoong Jesus yung Pax Romana, Roman Peace. Ngayon naman ay alam natin na diyan sa Middle East ano, ay sinisikap yung peace o yung katuparan ng shalom o yung katuparan ng kapayapaan at may iba't ibang mga peace plan. Well, ito pong mga political peace plans ay magandang uh, mga, mga pagkakataon para masubukan nga natin kung hanggang saan tayo pwedeng pumanig sa kapayapaan at makipag-ayos, ano? Pero ito pong mga attempts na ito ng tao ay uh, hindi makukumpleto kung wala po ang peace of God and peace of Christ. Kapayapaan ng Diyos, pakikipagpayapa sa Diyos, kapayapaan sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kaya diyan po papasok yung ating pangangailangan ng pagbabahagi ng mabuting balita kahit na po pinag-uusapan yung mga peace plan, may mga peace talks o mga agreements. Alam po natin na ang pagbabago ng puso ng mga tao ang pinakamahalaga upang tunay na magkaroon ng kapayapaan, hindi lamang pambansa, kung hindi bilang individual. At minsan may mga nangyayari sa buhay, may mga problema, may mga challenges. Kahit po ako, ang inyong lingkod, ay hindi exempted sa mga challenges kahit nandito sa Australia. At ang kapayapaan na yan ay naliligalig minsan o natitigatig o nayayanig. Pero salamat sa Panginoon sapagkat ang sabi niya, kung lalapit tayo sa Kanya, ang ating mga kaligaligan ay ating ipapagkatiwala sa Kanya at yung ating pagpe-pray, eh nagpapasalamat na tayo agad kasi alam natin na hindi tayo bibiguin ng Diyos. Ang kapayapaan ng Diyos ang maghahari sa ating mga kalooban. Alam po ninyo, ang mga Pilipino, sang-ayon sa isang uh, research na nalathala sa Philippine Daily Inquirer, ay nananatili pa rin isa sa pinakamasayang tao sa buong mundo. Ha? We are a happy people at ito po ay blessing, ano, pagpapala. Pero minsan, it works against us. Bakit po? Sapagkat minsan sa ating pagiging sobrang masayahin ay uh, hindi tayo gumagawa ng solusyon sa ating mga problema. Pwede na po yung mga okay na yan, sige, pasado na yan. Kaya nagkakaroon ng mga pandaraya sa lipunan, hindi natin napapansin, pinapaubra na natin. Minsan naman ay ayaw nating mawala yung ating uh, kaligayahan, kasiyahan na yan, kaya ayaw na nating mag-isip ng uh, malalim o kaya naman maistorbo. At iyan po ay para bang sinasabi natin na asset ng mga Pilipino dahil sa hindi natin siniseryoso ang maraming mga bagay. Dahil tingin natin nawawala ang kapayapaan natin, ano? Alam nyo, matagal ko na pong pinag-iisipan ng mga bagay na ito. It is also good, it is also bad. Dahil sa alam natin na minsan we have to take responsibility sa atin pong mga pamumuhay pang araw-araw, kinakailangan tayo po ay nagsusumikap at kinakailangan we plan long term at ginagawa po natin ang ating parte para magkaroon ng kaayusan at ng kapayapaan. Hindi po tinuturo ng verse na ito na tayo ay maging tamad at umasa na lamang sa Diyos. Kung hindi sinasabi po sa mga talatang ito ni San Pablo na tayo ay may Diyos na mapapagkatiwalaan, pero dahil binigyan tayo ng kapayapaan ng kaisipan, makapagpaplano tayo, makapagtatrabaho tayo, makapagsusuri tayo, at dahil sa kapayapaan ng Diyos na sumasa ating mga isip at sa ating mga kalooban, we can perform our duties and responsibilities bilang mga mamamayang Pilipino, at tayo po, we can hold people accountable sa kani-kanilang mga posisyon ng leadership sa lipunan. Ibig sabihin, trabaho yan, minsan hindi masaya, minsan hindi happy, pero meron tayong kapayapaan dahil ang Diyos ay sumasa atin. Mga magulang at mga kapatid, kung tayo ay dumaraan sa mga pagsubok, mga suliranin, personal o pampubliko, ipagkatiwala natin sa Panginoon. Hingin natin sa Panginoon ng solusyon at magpasalamat agad tayo na sasagutin niya ang ating mga panalangin at magkakaroon tayo ng kapayapaan. At habang naandyan ang kapayapaan na yan mula sa Panginoong Jesus, makapagpaplano tayo ng mabuti, ng mga hakbang na tama, bagaman minsan challenging, pero kaya po nating mapagtagumpayan ng dahil sa grasya ng Panginoong Jesus. Sumaiyo ang kanyang shalom, sumaiyo ang kanyang kapayapaan, sumaiyong pamilya, ang kanyang kapayapaang hindi kayang ipaliwanag ng kaisipan.
Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa inyong kabutihan. Nagpapasalamat kami sapagkat sa gitna ng mga pagsubok sa buhay, kahit po kami, Panginoong Diyos, nasaan mang dako ng mundo may pagsubok, pero naandyan ang inyong kapayapaan, ipinapagkatiwala namin sa inyo ang aming mga kaligaligan at aming inaangkin ang inyong kapayapaan sa mga sandaling ito. Salamat sa inyong sagot sa aming mga panalangin sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Mga kapatid, tayo po ngayon ay mananalangin para sa bansang Pilipinas. Dakilang Diyos, marami pong salamat, mahal ninyo ang Pilipinas. Mindanao, Luzon, Visayas, inyong patuloy na pinagmamalasakitan ang lahat ng Pilipino nasaan mang bahagi ng mundo. Patuloy po namin inilalapit sa inyo ang pagpanig sa kaayusan, ang pagpanig sa katarungan, pagpanig sa kabutihan ng bawat isa. At tulungan po ninyo kami, Panginoong Diyos, na kahit kami po ay happy people, masayahing mga tao, ay huwag po naming i-give up ang aming mga responsibilities, ang aming mga obligasyon upang gumawa at magsumikap upang maitaguyod ang katarungan, kaayusan at ang pagmamalasakit sa isa't isa sa aming mga bansa. At huwag kaming mag-compromise, Panginoong Diyos, upang mapadali ang lahat ng mga bagay ay uh, huwag po kaming mag-compromise kung hindi kahit po minsan kailangan naming magtrabaho ng uh, mahirap, kung kinakailangan po namin na i-hold ang ibang mga tao at ang aming sarili na accountable, gawin po namin upang kami po ay maging mga taong makatarungan, maayos at nagmamalasakit sa isa't isa. I-bless niyo po ang mga leaders ng aming bansa at patuloy na gabayan ng mga mamamayan tungo sa isang mas mainam na kinabukasan. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay lumalapit tayo sa Panginoong Diyos para sa ating mga tagapakinig at sa mga prayer items na naandito po sa ating comment section. Kung meron po kayong mga answered prayers, mga patotoo, sabihin niyo po sa amin para maipagpasalamat natin sa Diyos dito sa Hardin ng Panalangin. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat. Sinasagot ninyo ang aming mga panalangin, kagaya po ng ongoing recovery, Panginoong Diyos, para sa aming mga kapatid na ipinapanalangin namin dito. Ang full recovery at ongoing recovery, Panginoon, ni Tita Evelyn Magtunaw, ni Pastor Carlos Cao, ni Pastor Steve Mirpuri, ang patuloy na kagalingan ni Gemma Regis. Ganun din, Panginoong Diyos, ang uh, Panalangin para sa mga naghahanap ng trabaho. Dalangin po namin makahanap ng trabaho si Hana Pineda at ang kapatid niya si D J. Panginoong Diyos, dalangin namin ng kagalingan para kay Persida Ponsalan na gumaling sa kanyang kidney stones at sa kanyang kapatid na may C K D. Dalangin namin ng kagalingan. Si Leonila de Jesus Espiritu, dalangin namin, Panginoon, ang kanyang grandson, protection and guidance, good health para sa kanyang asawa at para sa kanyang pamilya. Panginoong Diyos, dalangin namin ang iba't iba pang mga prayer items na nandito sa amin pong comment section. Panginoon, ipinapanalangin namin ang mga senior citizens, ang mga nag-aalaga sa kanila. Patuloy niyo po silang patatagin, patuloy niyo po silang palakasin at pagmalasakitan. Ipinapanalangin namin, Panginoon, ang mga negosyante. Nawa ang mga negosyante sa Pilipinas at nasa labas ng Pilipinas ay inyo pong gabayan sa maayos, matuwid at mapag-, pinagpalang pagninegosyo upang maging channel din sila ng blessing sa ibang mga tao. Panginoon, ipinapanalangin namin ang mga nagdadalang tao, yun pong mga, mga pregnant, uh, women sa mga sandaling ito. Gabayan niyo po sila, Panginoon, at nawa ang mga bata sa kanilang sinapupunan ay ipanganak ng malusog, maayos, at maging mga mabubuting Kristiyano at Pilipino pagdating ng panahon. Ipinapanalangin namin, Panginoon, sa mga sandaling ito, siya na nasa ibang bansa, siya na nagtatrabaho sa barko, siya na nagtatrabaho bilang O F W, siya na naging migrant at nakatira na ngayon sa ibang bansa at nagsisimula ng kanyang pamilya sa ibang bansa. I-bless po ninyo ang bawat isa at nawa, Panginoon, saan man kami makarating ay maging blessing din kami sa ibang mga tao, ibang mga lahi. Inaangkin namin ang kagalingan sa mga sakit at karamdaman. Inaangkin namin, Panginoon, ang katugunan sa mga panalangin ito. I-bless po ninyo siya at ang mga pamilya. Siya na kasama kong nagpe-pray ngayon. Nakikita niyo po ang mga prayers na ito sa aming comment section. Answer these prayers and we give you back all the glory and praises. In Jesus' name, amen and amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kapatid, maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa Hardin ng Panalangin. Minsan pa inihatid ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, F E B C Radio T V at ng G C T V. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-comment ng inyong mga prayer items kapag tayo po ay sama-sama, at ganun din kapag sinagot ng Diyos ang inyong mga prayers, ipatotoo po natin. Dahil dito sa Hardin ng Panalangin, laging nagaganap ang mga dakilang himala mula sa ating Panginoong Hesus. Kaya lagi po tayong sama-sama rito. Alalahanin natin ang nasabi po ng namayapang Pastor Proceso Marcelo, ang Kristiyanong tapat ay sapat sa lahat ng bagay, manatili tayong nagtatapat sa Diyos at ang Diyos ay hindi nagkukulang.
Mula po dito sa Melbourne, Australia, ako po ang inyong lingkod, Pastor Eric C. Maliwat. God bless you. Hanggang sa muli.
Ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon sa hardin ng